Ina mo. Baho.
Hi guys! So may papagawa akong challenge kay Papa. Nakita ko to sa internet eh. Yung ilalaglag yung pera tapos ingungudgud sa puwet. <laughs> Ilalaglag ko. Pero syempre, may gagawin ako. Hindi pa pwede makukuha niya agad yung pera ng ganun-ganun lang. Dapat meron tayong gagawing bali doon. Ito nyo guys, gagawin ko ah. Ito nyo. Ayan guys, yung underwear ko ah. Talagyan natin ng <laughs> bagoong at ng patis. <laughs> Hindi naman ko kung ano na lang maamoy ni Papa mamaya dyan. <laughs> Let's go! Okay. Kalat natin yan dyan. Okay, kasama ko ng bida. Gagawin lang natin pa.
Siyempre.
<laughs> Lang natin pa.
<laughs> Ako bida.
Gagawin lang natin. Alam mo na yung gagawin ha. Sinabi ko na.
Oo.
Uhulog lang yung ano, uhulog lang yung pera. Wala, napakasimple lang. Ayan yung pera. Hawak na ng pinsan ko, guys.
Oo. Ayan, okay.
<laughs> Hawak na ng pinsan ko. Hulog lang yung pera.
Oo.
Pagkatapos, kukunin mo lang.
Yun.
Gano'n na. Sa ano ko, hindi kamay pa.
Anong gagamitin ko? Kamay?
Yung sa bibig, pag ganun, pa, sa ilong.
Ganun? Ah, putang ina.
Pag ganun. Basta kailangan pag nakakuha mo ng ganyan, sa'yo na yun, ha?
Okay na. Okay.
Okay, game, game, game.
Okay.
Oh, one,
<laughs> Ina mo.
Game.
two.
Ina mo. Ina mo. Baho.
Ulit.
Baho.
Ulit.
Tangina mo.
Isa pa, isa pa. Bakit?
Baho.
Bakit?
Amoy ano.
Ano? Isa pa, go. One.
Mamaya.
Oh, game.
Ayoko.
Dali, game pa. Oh, oh pa.
Putang ina mo. Hindi ko maamoy. Putang ina mo. Hindi ko maamoy. Putang ina mo.
Oh, one, two.
Putang ina mo. Ina mo. Baho. Hindi ko alam eh. Putang ina mo. Hindi ko ba ganun? Hindi ko ba ganun?
Ano ka ba?
Basa eh.
Amoy. Amoy, amoy.
Baho nga.
Amoy.
Oh, may isa pa.
May isa pa, may isa pa.
Hindi na, ayoko na. Hindi na, ayoko na. Hindi na, ayoko na.
1,000 din yan.
Kahit na, ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Kahit 1,000 pa yan. Putang ina. Sa una pa lang, ayoko na eh. Putang ina mo, ayoko na eh. Putang ina mo, ayoko na eh. Putang ina mo, ayoko na eh. Putang ina mo. Be. Putang ina mo.
Amoy bagoong.
Nilagyan ko na baga amoy, amoy mo, amoy mo, amoy.
Ayoko, ayoko! Ayoko, ayoko! Ayoko, ayoko! Ayoko, ayoko! Putang ina. Sa una pa lang ayoko na eh.
Na, ano ka?
Pag ina mo. Putang ina mo. Baho. Tang ina. Baho. Tang ina. Baho. Tang ina.
Ulit.
Ayop ka.
Amoy burn.
Buti nakakuha ko siya dito. Ayoko na, ayoko na.
Ay, amoy mo ng puwet.
Putang ina mo.
Ano amoy?
Sobra.
Amoy. Yung puwet mo yun eh.
Gago. Ang baho ang putang ina. Sobra. Putang ina mo.
Aray ko. Again, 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 again.
Ina! Putang ina mo. <laughs>
Okay. Oh, nanalo. Ang daya. Nanalo ng 1,000.
Putang ina ka. Ang baho.
Okay.
Puki.
Anong amoy pa?
Amoy puwit na hindi malaman, putang ina mo.
Ano? Amoy ano?
Amoy puwit na hindi malaman, putang ina mo.
Amoy puwit?
Hmm? Hmm? Hanggang ngayon, oh. Naamoy ko pa, hayop ka.
Bago.
Hanggang ngayon, oh. Naamoy ko pa, hayop ka.
Bago. Tsaka patis eh.
Ha? Putang ina mo.
Bago tsaka patis. Pero, may 1,000.
Oh, 1,000 lang, 1,000. <laughs> Dapat, itutuloy pa, pero ayoko na. Putang ina, hindi ko na kaya.
<laughs>
Sobra. Putang ina, gundod na ako, katakot-takot, gundod, tang ina mo.